Ano, di yung mga karne, ano?
Kunti lang karne.
Dili, pag hindi ko nga naluto tayo. <laughs> Pechay lang.
Gulay na santol. Yeah. Ito po ang ating ginataang santol. So, ang for the first time kong magluto ng ganito, guys. Sinakatikman kasi namin to sa ibang kainan. Ayan oh. May halong taba ng baboy at saka may gata at saka sili. Titikman natin. Mmm. Sarap. Sarap siya. Para may, may asim na may matamis na may anghang din kasi nilagyan ko ng sili. Mmm. Mmm. Ginataang santol. Yum, yum, yum.